Hello guys! Welcome po ulit sa ating kusina. Ngayon po ay magluluto tayo ng masarap na denengdeng. Keep on watching! Ang mga ingredients ko po na ilalagay ay ilalagay ko na po dito sa screen. Pa-screenshot nyo na po.
Ito po yung mga sangkap natin. Meron tayong sigarilyas, yung ating papaya, tsaka talong. And then ito pa yung iba pang gulay natin. Yung ating patola tsaka kalabasa. Meron din tayong kamatis, sibuyas, tsaka luya. Gagamit din tayo ng isda, guys. Isang piraso lang yung isda natin. Tsaka syempre yung nagpapasarap ng ating denengdeng ay yung ating bagoong. Ayan, simulan na natin guys magluto. Ayan guys, kumukulo na yung ating tubig. Ilalagay ko na po yung itong mga luya, sibuyas, tsaka kamatis.
Ilagay ko na po yung isda para lumasa na po yung ating sabaw. Ayan, isang pirasong isda lang po yung aking ginamit. Takpan natin ulit, isimmer natin ng mga ilang minuto. Tapos pagka habang pinapakuluan natin yung ating bagoong isda, kakanawin ko na sa tubig. Tinansya ko lang po yung tubig na nilagay natin. Tapos ayan, ilalagay na po natin. Kaya ganyan po ang paglagay ko sa bagoong kasi minsan po pag dinirect nyo pong binuhos, may mga tinik-tinik.
Ayan, kumukulo na siya.
So ganyan po yung procedure na ginawa ko.
Hanguin ko muna itong isda guys.
Ayan, hanguin ko na ulit yung ating isda para hindi siya madurog.
Mamaya natin ilagay ulit.
Tapos po ilalagay na natin yung mga matitigas na gulay. Yan, tulad ng kalabasa. Tapos yung isusunod natin dyan yung papaya. Kasi medyo matigas po yung mga gulay na yan. Unahin na natin ilagay. Ayan, isimmer natin ng 3 minutes. Pagtapos po, pag kumulo na siya, i-add na natin yung papaya. So ayan guys, kung hindi ka pa po nakapalo dito sa aking FB page, papalo naman po ako. Jims Cooking po, pati din po sa aking YouTube channel, pasubscribe na rin po ako. So ayan guys, titimpla natin ng seasoning. Ayan, haluin natin. Ayan po, pagkakumulo na po, i-add na natin yung iba pa nating gulay. Lagyan na natin itong ating patola.
Ayan, kung gusto nyo dagdagan yung mga gulay nyo like okra, ayan, pwede rin po. Basta kung ano yung naisip nyong ilagay na gulay. Wag lang yung mga gulay na yung tulad ng repolyo, wag po yun. Yung mga ganyan. Kasi talagang pang probinsya itong ulam natin ngayon, guys. Ang sarap nito, guys. Ayan, ilagay ko na ulit yung ating isda na tinanggal kanina. Ayan, ibinabaw ko na siya dahil baka mamaya madurog po pagka nilagay natin sa ilalim. Ayan, isimmer natin ulit ng 2 minutes or 3 minutes. So, ayan guys, ang bango na ito guys. Talaga naman ang sarap papakin itong gulay na to. Ayan, tikman po natin dito kung tama na po yung timpla niya. Ayan, okay naman po yung ating timpla. So, ayan, konting simmer na lang po at malapit na pong maluto yung itong ating denengdeng. Ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana po nagustuhan niyo muli itong ating video. Hanggang sa muli po. Bye!